Sabi nung management daw ata doon, 50% July 30. Yung 25% July 6. Yung 25% July 30. Di, namatay na kami kako. Lalo ako, di ako. Ano eh, di pag-usap daw ulit sila sa wala na, lalo.
So, in installment?
Puta rin. Akala ko katapusan ng itong Mayo yung 50%.
July.
June.
June pa pala.
June
June
At June.
30, oo.
30 pa.
Isang buwan.
Tapos July 6 ulit.
<clears throat> 1 week.
25%, July 30, saka 25%, patay. Patay na kami noon. Sako. Paano pa kami nakapagsaka?
Tapos na. Oo.
Paano pa mga estudyante namin, hindi na nakatapos?
Sino po naiwan dun, sir?
Doon sila, mama, sila lahat doon, eh, lumabas lang ako, parang nanginginig, parang gusto ko sumabog. Nagpipigil nga mo lang muna ako. <laughs> Ate, parang
Ayun, si ano? Anong pangalan nito?
Elvin.
Ha?
Elvin.
Elvin.
Takayo.
Ayun, si Kuya Elvin yon. Yung isa sa mga pumasok sa loob ng opisina. Yan yung inaantay nilang tawag sa taas na sinasabi.
ako kanina, ma'am, yun ang binaba dito. Eh, hindi kami pumayag, ah. Alam naman mga pamilya namin, ah.
Oo.
Kahit na magpon sila ng dadagdag yung porsyento ng utang natin, kailan pwede yung 50% papayag ako doon sa katapusan nitong May. Pero yung mga lahat ng porsyento nung ibibigay nila sila magbibigay. Dahil yung June 6, malapit na rin eh. Pero yung July, malabo na yun, patay na tayo doon, hindi na tayo nakapagsaka. Oo ah. July 30, 25.
5:21 na. So, ang sabi nung mga galing sa loob, ito yung isang taga Muñoz, Bagong Sikat Muñoz, pero ang kanyang bukid ay nasa Talugtog. Ang sabi niya, nung lumabas siya dito, ang sabi daw ng management, yung desisyon na galing sa taas, na ibinaba dito, ay babayaran daw yung mga palay nila, babayaran yung mga palay nila, 50% sa June 30, 25% sa July 6. Pero hindi sila pumayag kasi nga naman, May 20, 28 pa lang ngayon. So makukuha nila yung bayad isang buwan pa ulit. Eh, ang pangako nilang bayad na ibibigay, eh after 1 month lang o 21 working days. No, 21 banking days. Kaya hindi sila pumayag. Pag-aantayin sila ng sobrang tagal. Tapos sa panahon na ng cropping ulit, ng wet season ngayon, anong gagastusin ng mga magsasaka na nagpasok ng palay sa kanila Nagpasok ng palay sa kanila thinking na mababayaran sila on time para may paggastos sila sa susunod na cropping season, which is itong wet season ng 2024. So ayun pa, ngayon hindi sila pumayag. Kaya itatawag daw ulit sa management na kung hindi sila mababayaran, at least man lang ay 50% ngayong katapusan ng Mayo. Kasi kung ganun daw, pwede na sana para may panggastos sila sa pagsasaka nila para ngayong wet season. Ngayon, kung hindi daw mangyayari yon, pull out na lang ng palay. Iko-consult pa daw yun sa headquarters o dun sa pinakamataas na management. Ayun, so yun ang update so far. At ang oras ay 5:23 na. May mga ano pa dun sa loob. May mga farmer leaders pa sa loob at mga magsasaka na nakaantabay kung ano yung magiging resulta nung ibababang desisyon ng management. May palabas na namang truck. Hindi ko alam. Ito yata yung... Kuya, bigas ba yan? Kuya, bigas! Bigas! Saan mo dadalhin? Ah, pati yan? Bigas din yan? Taga Guimba?
Mas lumboy.
Ay, Slumboy.
Yung yan, dalawa na yan.
Dalawang truck ng bigas. Ang palabas. Ayan na. 6:18. 6:19 ng May 28 pa rin. Andito pa rin kami sa SL Agritech. Pasado alas 6 na. At nasa loob pa yung ibang mga magsasaka. Pero hanggang ngayon, parang ala pang lumalabas na resulta yan. Time check lang tayo. Parang I don't know kung inaantay na lang nila na umalis yung mga magsasaka dito.
Mainit.
Na mainip. At ayun. Sige.